Hello guys! Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Yeah, this is Nurse Best Thought. Of course, ako ay nagkape dahil nga it's my off, so I want to celebrate it with coffee after nagawa ko ng mga routines ko during my off. And of course, uh, syempre, while nanonood ako ng teleserye ng mga K-dramas kong paborito ay nagkakape ako. So ano ba yung mga gagawin ko after para makatulog naman ako? Kasi syempre napaka, uh, alam naman natin lahat na yung kape talaga is stimulant siya. So parang um, the whole uh, the whole night yata ako nitong hindi makakatulog dahil dark coffee nga to, cafe americano. Yan yung ano ko, uh, cafe for today. So nag-order ako ng coffee online uh, dito sa aming part ng aming hospital. May malapit dito kapihan. So nag-online coffee ako. <laughs> Napaka-strong na coffee niya, so nahihirapan talaga akong matulog nito ngayon. So ang ginawa ko is um, para makatulog ako ay uminom lang ako ng warm water. Chinek ko sa YouTube kung ano mga kailangan kong gawin para makatulog ako kasi parang alert na alert pa rin ako. Hindi ako makatulog. So ayun, ang sabi, eh, ang good advice is to drink warm water to flush, para ma-flush natin. And then after the warm water, mga after thirty minutes, inom daw ng uh, gatas. So after nun, so after natin uminom ng warm milk o maligamgam na gatas ay mag-ano tayo ng pipino. Ay naniniwala naman ako na ang pipino talaga ay nakakatang, nakakapagpatulog. Kaya ginawa ko. Alam naman natin lahat talaga na ang pipino ay nakakatanggal ng eye bag. Yes, yung mga eye bags nyo dyan, lagyan nyo lang yan ng dalawang pirasong nakahiwang pipino ay matatanggal at ang sarap pa ng tulog kasi malamig sa mata. Kaya mga kanars, isang tip po yan para mat- makatulog tayo ng mahimbing at saka pagising natin, beauty pa rin yung mata natin. Hindi nagmamaga dahil sa mga eye bags natin. So, keep it po, gawin po natin ang tips na to.